Ayan. Magandang hapon, mga kapatid. At ayan, nakatapos na naman tayo sa ating pagtupad at nandiyan tayo. Isang linggo na naman ang lumipas, ang bilis-bilis ng panahon. Ito na naman, Jai! At natapos na naman tayo sa mga pagpapasamba natin.
Mga bata
Hinintay lang natin yung ating mga pinasamba, mga kapatid na pinasamba natin. Tapos na, at isang linggo na to, isang sunod na linggo, pasasalamat. Ayan. At hiling natin sa Ama na may pagtagumpay dahil nagtagumpay ang pagpapasalamat ng mga kabataan at sana sumulong din tayong mga katandaan na yan. Shout out sa lokal ng Area C at paghandaan po natin ang pagpapasalamat natin sa ating Ama. Ayan. Lahat po sana tayo ay laging mag-ingat para sa araw ng pagpapasalamat natin. Ayan. Ayan sila tatay.